Buong mundo nagluluksa sa napatay na police dog. Si Diesel ay ang K-9 police dog na napatay ng babaeng suicide bomber sa isang police raid sa Paris. Ang hashtag JeSuisChien ay kumalat ngayon sa Twitter. Mga tweets at retweets ng mga litrato ng namatay na aso ay naging digital memorial para bigyan galang ng mga aso sa French raid unit. Ang Belgian Shepherd ay nakakuha ng tweets mula sa ibang aso. Sinabi naman ng Anonymous Dogs, "Expect us." Hindi lang mga tao ang nadadamay sa digmaan. Pero maraming netizens ang nagalit sa mga tweets at pinintasan ng mga tao sa pagluksa sa isang namatay na aso imbis na ibang mga problema. Ilang mga tao ay inisip na ang hashtag JeSuisChien ay hindi sapat na pangalan. Rest in peace, Diesel.